Yung mga kwento na ating talakayin ngayon ay tungkol sa mga mall na mga luma at bagong mall dito sa Iloilo. Yung unang mall na ikikwento ko po sa inyo ay yung Hoskin Compound. Yung Hoskin Compound ay matatagpuan po ito sa Guangco Street, Iloilo at Calle Real Street, Iloilo. Ito po ay unang departamento na mayroong pamilihan sa Iloilo na ipinatayo pa po ito noong eighteen seventy-seven. Ay hanggang ngayon ay patuloy pa rin yung Washington Supermarket nag-ooperate ng kanilang business grocery sa Hoskin Compound. Yung pangalawang kwento ko naman po ay ang Rosario Arcade. Ay matatagpuan po ito sa Snart Street, Iloilo. Ipinatayo pa po ito noong nineteen eighty-one. Yung Rosario Arcade Mall ay mayroong konting mga butik at yung sikat dati na pamilihan ng grocery at department store, yung Payless. At ngayon ay hindi na ito mall. Nagrenta na po dito ngayon yung Avon. Yung pangatlong mall na ikikwento ko ngayon ang mall ng Queen City Garden Mall ay matatagpuan po ito sa Valeria Street, Iloilo City. Yung Queen City Garden Mall ay pagmamayari ng Floretti Land Incorporated. Pinatayo pa po ito noong nineteen eighty-five. Hindi ito tulad ng ibang mall dyan na mayroong grocery at department store. Ito ay opisina lang po at jewelry yung nandito sa loob ng mall na ito. Yung pang-apat na ikwento ko po ay yung MerryMart Mall. Ay pinatayo pa po ito noong nineteen seventy-one at pagmamayari po ito ng mga Jamora. Ay dati po itong opisina at auto supply, hindi po ito mall. Pero sa uli ay ginawa na po itong mall. Yung panglimang kwento ko naman po ay yung S M Delgado. Yung S M ay nagrenta lang po ito ng lupain sa mga Jamora hanggang sa ngayon. Ito po yung pinakauna-unahang S M dito sa Iloilo. At dito din po na mall yung may unang sikat na fast food na Jollibee. Yung S M ay nineteen seventy-nine pa po ito pinatayo. Yung pang-anim na kwento ko naman po ay yung Amigo Terrace Hotel na ipinatayo pa po ito noong nineteen eighty-four na pagmamayari ng Oy Gongco. Yung mall po ay mayroong mga malalaking butik at grocery at department store ng Payless.
Yung pangpito ko naman po na kwento ay yung Gaisano Guangco na pagmamay-ari ni Edmond S. Gaisano Senior Tapos yung pangwalong kwento ko po ay yung Gaisano City Capital Mall sa La Paz. Ito yung pinakauna-unahang mall na malaki dito sa Iloilo. Kasi mayroon na po itong sinihan at kids amusement park, sariling department store at grocery, at may mga sikat na kainan at food court, tsaka bingguhan at lalo na sa lahat, mga mahalin na butik. At yung pangsyam ko naman po na kwento ay yung S M City Iloilo. Matatagpuan po ito sa Iloilo, Mandurriao, Iloilo Diversion Road. Tapos yung S M ay nagdagdag na ng mga bagong building tulad ng South Point Hotel, yung S M expansion para lumaki. Ito po ay pagmamay-ari ni Henry Sy. Yung pangsampo ko naman po na kwento ay yung mga uling mall tulad ng number one, Robinson Jaro, Robinson Pavia, number three, Vesta Mall, number four, Festive Mall, at number five, yung Robinson Place, Iloilo City na pagmamay-ari ni John Gokongwei.